Recently ay nagngalngal itong si uh, uh, First District Representative, okay? Jay Khonghun. Alam mo kaya galit na galit yan kay Pangulong Duterte. Yung Honghang na yan, ikaw, buwa ka ng ina ka, kaya galit na galit ka kay Pangulong Duterte dahil napangalanan kang isa sa mga narco noong panahon niya. At ayon sa ating source, mga kababayan, itong si Jay Kong Ho, Kong Ho na yan, Honghang, hindi ko mabigkas yung pangalan niya. Jay Honghang, yan na lang pangalan mo, mas bagay sa'yo. Jay Honghang, ikaw ay nasasangkot sa iligal na pulburon dyan sa S B M A. Kaya kayo, galit na galit kay Pangulong Duterte dahil ang pamilya mo, ang tatay mo at ikaw ay nasasangkot sa illegal dealing na pulburon, mga kababayan. Ngayon, kaya ang ginagawa nila ngayon, validated yung list ng mga narco-politics, sabi ni Riza D G. Okay. Jay Honghang na lang, mas bagay sa'yo. Ayan o. Ah, sabi ni Luis, Creative Creations, B F F, boyfriend, B F F siya ni Aiko. Ah, uh, hindi ako masyado familiar, pero uh, wag na natin naya, wag na natin isama si Aiko. Kasi <laughs> nung bata ako, gusto ko yan. Pero hindi naman siya nai-involve sa, ano, hindi naman siya nai-involve sa, uh, what they call it, sa mga usaping ito. Hindi natin alam ang istorya. Malay mo, dahil sa ginagawa ni Jay Honghang, eh, iwanan na siya ni Aiko. <laughs> Pwedeng ganon, di ba? Uh, what do you think? Kasi I believe Aiko Melendez is really a, is, ano, a solid supporter ni Inday Sara. Yan ang pagkakaalam ko. Kaya huwag na natin siyang idamay kasi uh, minsan sinisilip-silip ko yung kanyang, bantay-bantayan ko yan eh. Sinisilip-silip ko kung tumitira ba siya kay Inday. Pero hindi naman. So huwag na natin na, kasi alam mo naman, sa relasyon ng magjowa, kasi hindi naman sila kasal, di ba? Hindi naman sila mag-asawa, I think. Sa magjowa, hindi natin alam. Meron ng bubuljakan sa isyu ng politika. Alam ko yan, kahit mga kamag-anak natin, may nagbubuljakan. But let's focus dito kay Jay Honghang. Kasi ito si Jay Honghang, mga kababayan, ay nag-epal-epal na ang jutang Jenemes. Okay? Anong iniepal-epal ng hunghang? Bagay sa iyo pangalan mo talaga. Imagine mo, talagang, ang talagang magal, ma, madali silang gawa ng pangalan. No? From now on, ang pangalan niyan ay si Jay Honghang. Mas bagay sa kanya ang Jay Honghang. Alright. Ngayon, mga palangga. Ah, uh, ha? Ang mm, sinabi ni Jay Honghang, dito pala. Natin. Parang uh, ito. Ayun. one million reward, palit info kay Mary Grace Piattos. Ang kinuda-kuda ni Jay Honghang para malaman kung sino daw itong si Mary Grace Piattos. Di ba? Kung natatandaan ninyo, ito yung uh, uh, nakapirma sa mga acknowledgement receipts doon sa confidential fund na binabato nila kay Inday Sara. Kaya itong si Zambales Representative Jay Honghang, okay, ay talaga naman, mga palangga, utusan niya ni Tambaluslos. Alam mo, Honghang, alam ko ang galawan mo. Okay? Kaya, <laughs> well, well, my God, lahat kayo. Kaya nyo ginagawa ito, no, sa kabila na ang iyong, uh, ano yan, jowa, na si Aiko Melendez. Okay? Sa kabila niya na yan ay Sara supporter, wala kang pakialam. Okay? Wala kang pakialam at, uh, well, hindi sa walang pakialam eh. But we don't know. I don't know what's the relationship. I don't know them actually. Diba? Pinapalo ako, pina, ano lang na, artista lang naman. Uh, artista lang, hindi naman, you know, mga mati, well, magaling veteranang artista yan. Diba? But again, uh, in fairness kay uh, Aiko, wala naman tayong narinig kasi councilor yan ng Q C. Nasa district ko yan eh. Oo, nasa district ko yan. In fairness, ha, in fairness lang, based on mm, dun sa distrito namin sa Quezon City, magandang reputation. Okay? Ni Aiko. Kaya hindi, hindi natin pwede balaho, uh, balahurain ang isang taong wala namang pangit na reputation. Kaya nga makikiusap na lang tayo sa kanya, baka naman <laughs> pwede ka na magpalit ng jowa. <laughs> Pag ganito kasi yung jowa mo, eh, <laughs> you know. Anyway, sabi ni, ah, mag-showbiz na lang ba tayo?
Sabi kasi ni Hunghang na nag, nag uh, ano, uh, ang sabi nila, na, na, sabi ni Hunghang na napaka mahalaga daw na malaman ng taong bayan ang katotohanan at napaka-importante na yung tao daw mismo na tumanggap ng pondo ng confidential funds na yon na pumirma sa acknowledgement receipt ay makausap, maka-attend ng Senate hearing. So yung mga ganon yung nakalagay na Mary Grace Piattos na yon. Kaya nung nag-usap-usap ang mga kasama ni Jay na mga kapwa niya Hunghang na miyembro ng Tuwad Committee at nagambag-ambag daw ang mga jutang Ginemes ng isang milyon para ibigay sa sino mang makakapagturo dito kay Grace Piattos na ito. At sinabi pa ni uh, Hunghang, di ba kasi nabanggit ni Inday Sara doon sa kanyang uh, I think uh, press uh, interview na sa pagkakat ng uh, budget, okay, nitong mga hunghang na ito ay maapektuhan, I believe, mga two hundred staff ng Office of the Vice President dahil nga, di ba, dahil sa pagigipit nila kay Inday Sara. Ang punto de vista kasi dito, kaya umattend si, eh, hindi na umattend si Inday Sara dahil politically motivated nga ito, mga kababayan, mga palaging. Ano ang gagawin natin sa mga hunghang? Okay? Now, ang sinasabi nitong hunghang na ito, na nag-usap-usap sila na nag-ipon ng one million, ito isang kadyutahan. Huwag mo ko pinagluloko, Jay Honghang, at kayong mga huwat-kum, tuwat-kum. Yaan ay hindi kayo nag-ipon, galing yan sa pera ng bayan. At hindi ka nag-iisip ng tama na buwaka ng ina ka. Sampo ng mga kasabwat mo. Hindi ka ba nakakaintindi ng tinatawag na pseudonym? Ginagamit ang pseudonym o alias, mga palangga, sa mga intelligence operations. The fact na itong pinag-uusapan natin ay confidential funds. Meaning, kaya nga from the word confidential funds, ginagamit ang pondo sa mga operasyon, kung ano man yan, mga uh, panghuli sa mga demonyo, o pag-intercept sa mga kalaban ng bayan, di ba? Ganon, ganon naman talaga yung uh, ano niyan, ang uh, pinupuntahan, mga palangga, nitong, uh, what do you call it, itong mga confidential funds na yan. Ang punto de vista kasi ni palangga ninyo ay Itong confidential fund, hindi lang si Inday Sara ang meron. Kung gusto pala expose ng mga hunghang na ito, itong mga nakapirma dyan, kasi hindi lang si Inday ang gumagamit ng pseudonym na yan. I believe that's my understanding. Yung Piattos na yan, kasi let's say, pumirma siya dyan, uh, hindi ko kasi napanood ng buo yung mga kaputahan nila dyan sa Senate hearing. But I'm just giving you an example at sa ating uh, munting kaalaman. Let's say for example, yung nakapirma yan, kunyari yung budget na yan is dinispersed, two million. Okay? Pseudonym, ma, uh, Piattos. Okay? Di ba? Mary Grace Piattos. Yung operation na yan, let's say, uh, tiniktikan, you know, tiniktikan, din na sinurveillance ang mga kasabwat ni Lisa Smugs na kung saan, kunwari lang to, I'm just giving an example. I'm not saying na exactly ito yung ginagawa sa Office of the Vice President. But I am talking in general in terms of intelligence funds, intelligence gathering, information gathering, da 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 da. So let's say for example, two million yan, oh, uh, Mary Grace Piattos, A K A Mary Grace Piattos, ikaw na po pumirma dyan. Siyempre, kaya bakit ba nagkakaroon ng pseudonym? To protect the identity of the witness or of the informant, mga kababayan. So kung gusto nyo pala, baka nang ina kayong lahat dyan sa huwad ko, na hindi kayo nagkakaunawa, yung mga utak nyo nilulumot na dahil ang nasa utak ninyo, pera, pera, pera ng bayan. Kaya gumagamit yan, hindi ko pinagtatanggol, kung, kung hindi ko, alam mo yung, hindi ko pinagtatanggol na kunyari yan ay napunta sa pang, pagnanakaw or something. Kung yan pala ang basihan ninyo, edi ilabas na natin lahat. Mga baka ng ina ninyo, yung mga involved na mga nag-witness, yung mga operation ng P N P, ng military, ng Office of the Bangag, everything na mayroong confidential fund, confidential information, edi ilabas na natin, mga hayop kayo. Yan pala ang gusto ninyo. Ayaw niyong, kumbaga kung gusto niyong i-jeopardize o ipahamak ang mga confidential informants o yung, kasi, di ba, yung uh, sinasabi nila na dapat mag-come up pa sila ng one million reward para daw ilabas si Mary Grace Piattos na yan. Hindi nag-iisip talaga itong mga julul na to kasi mga bobo yan. Ah, yung mga hinayupak na yan, mga walang alam. Ngayon, mga palangga, hindi mo pwedeng i-expose, di ba? Kaya nga confidential, hindi tanggalin nyo na yung pangalan, yung word na confidential, di ba? Open na lang, not, not confidential.
Oh, public, public what? Commun- I don't know. I cannot come up with a term right now. But anyway, so yung mga yan sa confidential uh, pagpuproseso ng mga ganang, ng mga ganyang uh, information, okay, or documentation, kapag may mga operation to protect the national security, to protect the integrity of that particular uh, office. Diba? So, kaya may pseudonym yan. Kaya nga, confidential, confidential, di ba? Dito nga sa Amerika, mga kababayan, ah, may tinatawag na John Doe or Jane Doe witness. Ngayon, yung John Doe and Jane Doe witness na yan, ah, hindi mo yan pwedeng i-expose. Kasi you have to protect their what? Identity, their families, yung kanilang safety laban doon sa mga demonyong na witness nila na gumawa ng mga anomalya katulad din ni Satanas na gumawa at si Marcos Junior at si Teddy Boy Locsin, D O J, D F A, nagsabwatan sila para maisakatuparan nila ang pangingidnap sa dalawang bata o pag-i-extract mula sa Turkey. Kaya may tinatawag na Jay Honghang na pseudonym. Okay? Ginagamit yan para protektahan. Simpleng-simple lang yan. Okay, kayo mga militaring mga hindi pa tuli. Tuliin nyo. O, tuliin nyo itong si, ano, itong mga wadcom na ito. Diba? Hindi nyo ba naiintindihan kung ano man yung transaksyon na yan? Within that confidential, ano na yan, uh, yung, you know, yung confidential blanket. Diba? Yung transaction na yan, kung saan man yan napunta, yung money na yan, yung uh, pondo na yan, para sa kung anumang operation, the fact na ito ay involved ang safety, ang identity ng isang tao o ng informante o tumanggap ng reward money man yan. Even kayo sa intelligence, sa police, di ba meron naman talaga kayong reward system? Kapag may whistleblower, may reward system. I believe meron ganyan. So hindi mo ba naiisip, Hunghang, na nilalagay mo sa peligro ang pamilya, mismo yung pseudonym, alam ko pseudonym lang yan, okay? Yung Pia, Mary Grace Piattos na yan, to protect her. Kung ganyan na her or him, pwede maging him, pwede maging baklos siya. Di ba? Inilalagay niyo mga yawa kayo ang isang tao Okay, katulad ng, ng sulo ng Piattos na yan, ha? Dahil lang sa inyong kaputahang paghihiganti ni Liza Tanas sa mga Duterte. Ginagawa nyo, mga jawa kayo dahil kayo ay inuutusan ng bangag na presidente, bangag na first lady, tambaluslos na kawatan na bribe, ano, ah, ah, may, what do you call, sangkot. Malaking bribe ang natanggap at nagbabribe na si Tambaluslos, ah, kaya kayo sunod-sunuran. Hindi kayo gumagamit ng utak, mga yawa kayo, na kapag nilagay nyo sa publiko ang sino man yang, sino man yang tao na yan sa likod ni Piattos na yan, mga palangga, ay para nyo na rin inutusan ang kung ano man naging successful operation during whatever operation, nilalagay nyo sa peligro at para nyo na sabihin sa mga naging kalaban, let's say witness yun si Piattos, di ba? Gusto nyo na ini-encourage nyo ang tao na malaman, mabuksan kung sino yung taong yan para gurgurin ang kanyang pamilya. Inilalagay ninyo sa peligro, sa kapahamakan, ang mga taong ito o ang si Mary Grace Piattos. Kaya nga confidential eh. Intelligence operation. Di ba? Kung lahat palagbasyan ninyo na lahat ng, oh, putang ina ninyo lahat eh. Ang ina, pag meron ng tagaong kulam, kukulamin ko kayo lahat. Kung ganyan ang inyong naratibo na ang isang politiko ay busisiin ang kanyang confidential funds at mga confidential or uh, intelligence operation sa ngalan ng national security, ay buksan na natin lahat, mga buwaka ng ina ninyo, magsimula sa mga pulis, sa military, sa navy, lahat-lahat na. I-expose nyo na lahat. Pero you are doing this kasi ang gusto nyo ng tirahin ay si Inday Sara at ang mga Duterte. Ito ay pagpapakita nyo, paglalapastanganan ninyo sa opisina ng Office of the Vice President. Not only Inday, but the whole organization. Diba? Inyong what? It, inyong uh, sinisira ang institusyon. Diba? Nawawala na tuloy ng, well, alam naman ng taong bayan na hindi kapani-paniwala ang huwadcom na ito. Kumbaga, dinimoralize nyo na lahat ng mga taong matitinong nagtatrabaho sa Office of the Vice President. Sino ngayon? Diba? Dahil ayan ay, ako sa dito mga kababayan, is confidential funds. And confidential activities. Or, yeah, uh, yeah, confidential activities, intelligence chuchu. Dinidemoralize nyo ang opisina habang kayo ay nagmumukhang tanga sa, sa mata ng bayan.
Mga palangga, I don't know kung anong ginagawa ng ating mga supot na mga military, mga polis na payag na lang ginagago ng gobyerno, di ba nga? Hindi niya ba alam eh. Ano yung sinasabi ko? Basic lang sinasabi ko. Eh kayo nag-aral pa kayo, mga inayo pa kayo kung saan kayo nag-aral, mga iatay kayo. Hindi niyo ba alam na merong implication yan sa inyo lahat na pinipilit ng isang hungang o ng mga hungang na mga kongresista na ilabas iyang pseudonym Mary Grace Piattos na yan. That is pseudonym. I will, itataya ko yung alindog ko dyan. Pseudonym yan to protect the identity of a person na nagre-receive ng, ng funds na yan kung saan man uh, nilagak yan sa intelligence operation. For sure, pag sinusog ninyo yung confidential funds ni Bangag, ilan confidential sa ngayon? ten billion? ten billion, right? So pag yan, sinusog nyo isa-isa, baka ang pseudonym dyan lahat ay bangag, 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 bangag. Tumanggap ng pera, bangag, ahas, uh, butod, mudlo, putot, ipay, lahat. Pero ang nasa likod niyan ay si Liza Tanas. Ang pera lahat ay nilalagak sa kanilang bahay o sa kanilang mga offshore accounts. Kung gusto nyo ganyan palang kadyutahan na halungkatin ninyo ang mga confidential information at iburagrag, ibuwagwag sa buong sambayanan, buong mundo, iburagrag na naton tanan, pati, pati bilat ni Liza, iburagrag yun na. Dahil nandyan lahat nakasulat ang mga pseudonym, ay ang mga, ano, mga, you know, yung mga nilagakan ng pera, nandyan. Pag binukangkang nyo ang kipay labong ni Liza Tanas, makikita nyo lahat. Kaya lang kadiri, huwag nyo nang gawin. Mga palangga, huwag nyo nang gawin. So ito yung sinasabi natin na yung ating Kongreso, Senado, yeah, Senado, Lower and Upper House, ay hindi gumagamit ng utak dahil nalalamo na sila ng kanilang puot, galit sa mga Duterte dahil yun ang ini-instill, yun ang sinasalaksak sa kanila ng bangag na gobyernong ito ni Tambaluslos para magwagi sila, mag, magwagi sila sa kanilang political ambition sa twenty twenty-five and sa twenty twenty-eight na hindi na umalis ang mga buwaka ng ina, Tambaluslos din Sandro Bangag Marcos. That's not gonna happen. Kasi gising na kayo eh. Mga kababayan, ulitin natin. Hindi po gumagamit ng utak ang mga hunghang sa pagpilit nila, ginagamit pa ang mainstream media na dapat ilabas, ilabas ito si Mary Grace Piattos kasi kailangan maging transparent. Niloloko nila Pilipino. If you're just an ordinary citizen na you're not really active in political uh, spectrum blogging, you know, hindi ka masyado nagbabasa, you're just enjoying life, you know, da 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 da. Diba? Ang magiging ano mo ngayon, ang magiging dating sa ngayon sa balita, ay, napaka, napakakawatan naman ng mga, uh, you know, ng mga taong ito, o ng opisinang ito. Kasi ayaw nilang ilabas kung sino si Mary Grace Piattos. Pero hindi, hindi, Naaarok yun eh. Hindi yun naaarok ng, ng ibang mga mamamayan kasi they're not active nga o hindi sila masyadong uh, nakikialam sa usaping politika. Nagbe-base lang sila sa headline. Pero sa mga matatalinong katulad ninyo, mga palangga, mga D D S, okay? Mga fighters at fighters para sa taong bayan, alam ninyo na this is political what? Political persecution, politically motivated, political ambition, lahat na ng klaseng may salitang political bangag, political smuggler, whatever. Di ba? I-disclose nyo yung mga personalidad dyan, kung sino ang pumirma, kung ganyan pala, ulit-ulitin ko, kung ganyan pala ang kadyutahan ninyo, edi ilabas nyo na lahat. This is classified information. Yung mga nilalabas ko sa inyong mga dokumento, yun ay kailangan malaman ng bayan kasi yun ang like sa P D E A leaks. Dahil ang usapin, national security, public interest, na ang isang bangag na presidente ay sumisingot ng pulburon, mismo <coughs> na witness, uh, na, na, na witness, mismo nakausap ni agent ng bayan, Jonathan Morales, pakipollow niyo pala siya sa Facebook ha, and then sa Boljakan, yung pagiging bangag ni Junior. Okay? Uh, ngayon, mga palangga, so kung ganito ulit ang basihan ng mga hunghang na ito, na lahat ng confidential information na ilabas, ay buha ka nang ina, ilabas na natin lahat. Diba? Lahat ng mga plano, na la, yung paglusob o pag-ipagbakbakan sa China, dahil gusto niya magbang-bang-bang, ilabas nyo na lahat kung yun pala ang gusto ninyo. Ano ang impact nito sa atin, mga kababayan? O sa na, not only sa atin, dito sa mga P N P, A F P, sa D N D, sa lahat. Di ba, ibig sabihin, mga kababayan, ay ina-undermine ng mga hunghang na ito ang mga institusyon. Sinisira nila na, sinisira, na, na uh, inaano nila sa taong bayan na dapat ilabas itong mga, inter, mga, you know, mga confidential information. Kaya nga si Clarita Carlos, di ba? Sinabi niya ang confidential information kay Bangag na doon sa letter niya na ang mga pamilya ni Bangag, si Lisa Tanas, sila Michael Ma, yan yung mga kamag-anak ni Lisa Tanas na sangkot sa smuggling, agri-smuggling, ay dapat bigyan ng aksyon. Ang sabi ni Clarita Carlos dyan, noong, uh, that was December, no, twenty twenty-two, bago siya niligwak, na naniniwala si Clarita Carlos na ang agri-smuggling ay issue ng national security kasi nasisira ang ekonomiya ng ating bayan, nasisira ang kabuhayan ng mga Pilipino dahil sa talamak, lantaran na agri-smuggling involvement ng pamilya ni Bangag Marcos Junior at Liza Tanas. Kaya nga nung ni-report yan, coming sa N I C A. Okay? Yung information na yan, niligwak si Clarita Carlos para hindi na mag-splok si Clarita Carlos, boom! Binigyan ng generous allowance at binigyan ng trabaho kay Tambaloslos.